Muli, isang Cebuano singer ang nagningning at nakuha ang atensyon ng bansa matapos ang kanyang world-class na pagtatanghal sa live television. Patunay na kung para sa iyo ang isang bagay, tiyak na makakamit mo ito at wasto nga ang sinasabi ng universe para kay Kent Villarba. Matapos humarap sa panganib ng eliminasyon ng higit sa isang beses hanggang sa tuluyang masungkit ang korona bilang Grand Champion ng Tawag ng Tanghalan Season 9 sa It's Showtime. The Philippine Showbiz List presents Sino si Kent Villarba? Tawag ng Tanghalan Season 9 Grand Champion. Kent is a Cebuano dreamer turning passion into music. Mula sa tahimik na bayan ng Dalaguete sa Southern Cebu, unti-unting umaangat ang pangalan ng isang binatang puno ng pangarap at talento. Si Kent Olandale Villarba, mas kilala sa social media at mga gig bilang Kent Caustics. Sa edad na 23, ipinapakita ni Kent na ang tunay na musikerong may puso ay hindi lang umaawit ng nota, kundi ng mga pangarap at inspirasyon. Bata pa lang, likas sa kanya ang pagkahilig sa musika. Ang simpleng pag-awit na dati pampalipas oras lang ay naging daan upang madiskubre niya ang tunay na direksyon ng kanyang buhay. Sa halip na manatili sa mga biyahe at gala, mas pinili niyang ilaan ang oras sa paghasa ng talento. Unti-unti ang dating libangan ay naging propesyon, isang freelance career na nagbukas ng maraming pintuan sa larangan ng entertainment. Dahil sa kanyang husay at dedikasyon, dumagsa ang mga imbitasyon para sa iba't ibang gig sa Cebu at karatig lugar. Sa bawat pagtatanghal, mas lumalawak ang nakikilala niya at mas marami ang naaabot ng kanyang musika. Hindi man madali ang pagbalanse ng oras at pagod, patuloy pa rin siya nagbibigay buhay sa kanyang mga awitin, dala ng inspirasyon mula sa kanyang pamilya at pananampalataya sa Diyos. Ngayon, patuloy ang pagsusumikap ni Kent na makamit ang kanyang pangarap na maging isang recording artist at balang araw ay magkaroon ng sariling recording studio. Isang lugar kung saan maisasalin niya ang kanyang mga komposisyon at matutulungan din ang mga kapwa musikero. Sa bawat tono ng kanyang gitara at himig ng kanyang boses, ramdam ang tapang, determinasyon at pusong Cebuano na hindi sumusuko. Kent caught the attention of Bruno Mars on It's Showtime Kalokalike Phase 4. Muling pinatunayan ni Kent ang kanyang kakaibang karisma at galing sa pagkanta sa noontime show na It's Showtime. Sa Kalokalike segment ng October 2024, agad niyang nakuha ang atensyon ng mga manonood sa pamamagitan ng kanyang mala Bruno Mars na itsura at boses na tila kinopya mula sa orihinal. Hindi lang simpleng impersonation ang ipinakita ni Kent, kundi isang performance na puno ng puso at husay.
Sa kanyang bersyon ng mga sikat na awitin ni Bruno Mars, nabihag niya ang buong studio at kalaunan ay nasungkit niya ang panalo sa daily round ng kompetisyon. Sa taglay na charm at confidence, umuwi siya na hindi lang may cash prize kundi may bagong fan sa buong bansa. Ngunit ang tunay na sorpresa ay dumating matapos ang palabas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mismong si Bruno Mars ang nagbahagi ng clip ng performance ni Kent sa kanyang Instagram story, isang sandaling nagpabago sa takbo ng kanyang karera. Sa isang iglap, nakilala siya hindi lang bilang kalok-alike, kundi bilang Cebuano singer na napansin ng kanyang idolo. Matagal ng fan si Kent ni Bruno Mars. Mula noon, kinakanta na niya ang mga hits ng Phil-Am superstar tulad ng 24K Magic at Versace on the Floor. Kent renovated his room with Tawag ng Tanghalan winnings. Sa episode ng Tawag ng Tanghalan noong October 2025, muling pinatunayan ni Kent na siya isang tunay na mang-aawit na may sariling timpla at talento at dedikasyon sa musika. Mula sa kanyang pagsasanay bilang bahagi ng Pangkat Pula sa ilalim ng mentor na si Nyoy Volante, dala pa rin ni Kent ang mga mahahalagang aral na kanyang natutunan, ang tamang disiplina, emosyon at teknik sa pag-awit. Kalaunan, siya ay lumipat sa Pangkat Luntian na pinangungunahan ni Bituin Escalante, kung saan lalo pang humusay ang kanyang boses at kumpiyansa sa stage. Sa nasabing episode, hinandugan ni Kent ang madlang people ng kanyang makabagdamdaming bersyon ng kantang Sining ni Dionela. Ramdam ng buong studio ang bawat nota at damdamin na kanyang ipinamalas, dahilan upang magningning ang kanyang performance sa mga hurado at manonood. Ayon sa mga fans sa studio, tunay na napatunayan ni Kent na ang bawat pagtatanghal ay hindi lamang tungkol sa boses, kundi sa kwento at pusong inilalapat sa musika. Ibinahagi rin ng mga taga-Showtime kung gaano sila ka-proud kay Kent, hindi lang sa galing niya bilang performer, kundi dahil sa pagiging responsable sa mga biyayang kanyang natatanggap. Isa sa mga pinaglaanan ng kanyang premyo ay ang pagpapaganda ng sariling kwarto, isang simpleng patunay na ang kanyang tagumpay ay bunga ng sipag, tiyaga at tamang paghawak sa oportunidad. Sa pagtatapos ng laban, boses ni Kent ang umangat sa lahat matapos makuha ang highest score sa kompetisyon. Kent is crowned as Tawag ng Tanghalan Season 9 Grand Champion. Isang makasaysayang kompetisyon ang naganap sa huling tapatan ng Tawag ng Tanghalan noong November 8, 2025 nang kinilala bilang Grand Champion si Kent. Sa parehong araw, ipinagdiwang din niya ang kanyang birthday na ginawang doble ang kasiyahan at tagumpay. Hindi lingid sa lahat ang kapangyarihan ng kanyang tinig at husay sa stage. Sa kanyang dalawang kahanga-hangang pagtatanghal, nakamit niya ang standing ovations mula sa mga hurado at madlang people at nagdala ng kabuoang score na 98% lampas sa puntos na kanyang mga katunggali na sina Lucky Galindez, nakakuha ng 92% at Angelica Magno na may 56%. Pinatibay ni Kent ang kanyang panalo sa pamamagitan ng isang Four of Spades medley, nagpamalas sa kanyang pulido at matatag na performance na talaga namang nagpabilib sa hurado at audience. Ang Grand Finals ay sinalihan ng isang all-star panel ng hurado na nagbigay ng masusing hatol sa bawat pagtatanghal.
Bilang bagong TNT Grand Champion, nakuha ni Kent ang 1 million pesos cash prize, recording contract sa ABS-CBN Music, management contract sa Star Magic, at ang prestihiyosong tropeyo. Kaagad na interview ng ABS-CBN Studio si Kent matapos niyang manalo. Kitang-kita sa kanyang mukha ang pagkabigla. Halos hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Hindi niya inasahan na siya ang magwawagi dahil akala niya ay mapupunta ang titulo sa isa sa mga paboritong kalahok na si Lucky. Dahil kakalabas lang niya mula sa wild card round, isang araw bago ang grand finals, limitado ang oras niya upang paghandaan ang kanyang mga kanta. Pinili niya mga awitin na alam niyang swak sa kanyang boses at style bilang pinakamakatwirang hakbang sa kabila ng kakulangan sa oras. Bukod dito, ibinahagi ni Kent kung gaano ka-intense ang schedule ng grand finals. Wala raw talagang oras para maayos ng lubos ang performance at yun ang isa sa mga pinakamahirap na bahagi ng kompetisyon. Sa kabila ng lahat, pananampalataya ang naging sandigan niya sa bawat pagtatanghal. Labis ang pasasalamat niya sa kanyang ina, ang kauna-unahang taong naniwala sa kanyang talento. Hango rin sa suporta ng kanyang mga fans, kaibigan at nobya ang lakas at inspirasyon na nagpatuloy sa kanya sa buong laban. Kent gives back to Cebuanos affected by Typhoon Tino. Bagamat labis ang kasiyahan ni Kent sa pagkakapanalo bilang Grand Champion ng Tawag ng Tanghalan Season 9, hindi nakalimutang lumingon sa kanyang mga kababayan sa Cebu na labis na naapektuhan ng bagyong Tino. Isa sa kanyang pangunahing plano para sa 1 million pesos cash prize ay magbigay ng bahagi nito upang matulungan ang mga nawalan ng tahanan at muling makabangon sa buhay. Sa kabila ng emosyon at lungkot sa nakitang pinsala sa kanilang lugar, pinilit ni Kent na gamitin ang kanyang panalo para sa kabutihan ng kapwa. Sa buong laban ng TNT, mula sa eliminations hanggang sa wild card at mga plot twist, pananampalataya ang nagsilbing gabay niya upang magpatuloy. Sa pagtingin sa kanyang journey, natutunan niya ang kahalagahan ng kabutihan sa kapwa at ang pagiging tapat sa sarili sa kabila ng hamon ng kompetisyon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!